Hello, mga kashabab. Good morning. Ayan, kagigising lang talaga. Time check, 6:45 in the morning.
Para may sud-an kita.
Para alis kami, manguha kami ulit ng suso para maaga pa, hindi pa ganun kainit. So, ayan, si Bunso, syempre, ang aking laging, ano, aking buddy-buddy. Ayan. Tsaka yung mga kabataan doon, andun pa sa iba, yung sa unahan.
Partner in crime.
Partner in crime ko yan. Yan, yan, yan.
Baston.
Palangga ko yan.
Para sa ido.
<laughs>
Para sa ido. Arnis.
So, ayan, mga kashabab. Kagabi, hindi ako masyado talaga nakatulog ng maaga kasi mahirap magtulog, lalo maingay yung mga aso.
Aso kag may
Kag may mga tao. <laughs> So, ayan. Sana mamaya hapon makatulog-tulog kami para makaano. Kaya tingnan niyo yung mata ko, medyo nang nalalim na naman ang mga eye bag. <laughs> So, ayan. Medyo hindi pa ganun kaano yung aking katawan kasi kagigising lang namin. Wala pa syempre ligo dahil pupunta kami ng ano, punong, magkukuha kami ng suso. Alam niyo naman siguro, medyo maputik doon. So, mamaya na kami maligo lahat. O, ayan, o. <laughs> Tsaka medyo makulimlim pa ng konti. Mayroong madilim yung ulap. Medyo hindi ganun kaano yung panahon dito. Malakas yung hangin. So, ayan, mga kashabab, samahan ninyo kami at tayo'y mangunguha ng suso. Let's go! <laughs>
Ari ho, bakusi mo ho, ora oh. Ang pitbong. Mga ganilupok. Lighter. Ah, lighter ang ginagamit.
Ito, mga kashabab, pitbong ang tawag din sa amin. Iyan yung gagamitin dito sa ano, sa parang sa New Year ata. Grabe pag pumutok yan. Oh, ayan, di ba? Unique ang mga tao dito. So, ayan lang. Ah! Psst. Ba, nakabuta gid sa yaga ho. Astig ah. <laughs> Astig imo yaga ya. Si tita wala gid buta eh. Mamaya dami naman tong tinik. Sige lang ah. Pantay mo ha.
Damo sila balke sa balaba.
Akon pitbong.
Puno nyo gina karon na. Ay, kung saging, oh, sa jutay ang bunga galing gani. Meron na ulit ano ba, oh? Dati.
Wow.
Wow! <laughs> Dati yan. May aga.
Ay, ikaw ka na, kamo marintag ito sa ano. Kinuha na gali si Nene, ho. Ay, ako pa nung dahil, nadlawan ako galakat.
Ay, saan siya ka?
Ni Mister ina sa'yo. Dikir.
So, ayan mga kashabab, medyo malapit na kami sa lugar kung saan kami mangunguha ng suso. Ayan. Ang aming mga kasama, mga kabataan, ayun, sa likod. Sigurado malalaki na naman ang suso ngayon kasi ano, matagal kaming, sigurado malalaki na naman yung suso ngayon kasi matagal kami hindi nakapanguha. Baka wala rin naman nangunguhang iba. Kaya sana para mabilis kami matapos. Medyo maganda ang ano ngayon, panahon ngayon kasi kahit siya may araw, hindi masakit sa balat yung araw. Unlike ng mga nakaraang ano na sobrang kahit maaga pa, ang sakit sa balat ng init. Ayan, may mga ano dyan, kambing. Doon kami pupunta. Bibit, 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 may aso. <laughs> Nakita ko kasi tumatakbo yung aso. Papunta sa...
Abi ko dari naipit gaya.
Oo, shout out mo na, shout out. Hello! Ayun, yung dami namin, oh, mga kabataan. Kasi wala kaming ulam, mga kashabab. Halos lahat kami walang ulam. Dahil nga malakas yung hangin, so walang maglalaot. Kaya ayan. Isinama namin yung mga <laughs> bata para may ulam din sila. Pero hindi namin yung lulutuin ngayong araw na to, mga kashabab. Bukas pa yung lulutuin kasi kailangan mo nang iluwa ng suso yung mga nakain ng buhangin. Ayan, para pag sinupsop mo, ma-feel mo talaga yung pagsipsip mo ng suso na walang buhangin. Ayan. Oh. Ay, grabe yung sungay niya. Hala, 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 hala. <laughs> Hala, gagas. Aray ko.
Bit na ginalagos siya, perme.
Ito naman, kakaiba naman ang sungay nito. Guting karagit na saya. Ang isa yan, nakabaliko. Ay, hinapo ako doon ah. Ala, ito pa rin isa ho. Dami pala mga baka dito eh. Tabi-tabi lang. Aray ko. Tabi-tabi. Ala, medyo maano na yung daan, bunso. Wala man lang naglilinis dito ng daanan. Ayan oh. Medyo maano na, masikip ay madamo. Oh.
May butas.
Kaboy. Pagka ganito naman mga kashabab araw-araw, eh baka naman siguro kahit pa paano nililiit na tayo nito. Kasi ang layo ng mga nilalakad ko araw-araw kung alam niyo lang. O, pabor sa akin yan. 'Di ba? Tabi-tabi lang, maagi lang kami. Huwag kayo mag-ano sa may palay ha. Pagalitan ta. Aray ko, aray ko, aray. Huwag niyo upakan yung sa may palay. Daan lang kayo sa tabi. Aray. Pagod ako ah. Okay, okay. Kita mo yung mga daanan namin. Ay, malalim? Hindi. Ito, tabi-tabi.
Butay nga ruma naman.
Ay. Dudalom.
Ang lalaki oh.
Hinay lang, hinay.
Yeah.
Diyan o, lubong dayon no.
Ay, nano ko sini.
Ay, sa akon.
Kasayo man. Dito kamo pakadto, biyo. Be. Gamay, dito ka pakadto ay. Na. Para madamo inyo malaparan.
Uy, gawa ko lang magang.
Ako na, Jay.
Ano kadto ko to ay?
Ihatag na kay ate mo.
Ay, itong maldita ka man. Maulam ko gay kay pakadto.
Ihatag kay ate mo kay aton to nga tatlo, day mami mo. Ha? Na Jamaica, sige da. Ihatag kay ate. Punon mo na karon ha. Punon mo na karon, Jaira, ha. Hindi mo gani karon mapuno, andam ka lang. Andam ka lang karon. Kay ibilin ka naman, hindi mo na mapuno.
Hindi. Hindi ko kahalin. Hindi ka.
Tabi. Ay. Suksok nyo.
Gutok-gutok.
Lubog-lubog na.
Sige,
Hindi siya kadumi pero lain ni karon, lubog-lubog ni karon. Nano na na? Ano ba ng butas? <laughs> Hindi ka traka. Shh, hipos kamo, hipos. Ngayon, nas. Kay kapanguha ko sini nga. Pero, oh. Tubang mo ka. Tubang mo ka.
Bebe. Wara po, wara po. So, ayan mga kashabab, andito na nga kami at nangunguha na kami ng suso. Malalaki siya. Ayan ang aming paligid. Ano siya, maraming tubig. Yun yung mga bata na kasama <laughs> namin. Dito kami ni Bunso. Iba yung way namin ni Bunso. So, mamaya na lang mga kashabab, mangunguha muna kami. Mahirap kumuha mga kashabab, ang daming ruma. Natakot ako baka bigla ako makaapak. Ayan oh, ang dami oh. Malalim kasi, andun ang dami sana bunso oh. Ang lalaki pa dun oh. Dami, daming ruma.
Aray ko, aray! Ayan, ayan, napatay. Sakit.
Sabi ko na kasi na, hindi ko maglagi di ka sa bagyo ko kay dampa ro mo.
Agay! Di rin ako. Sakit, ang dami. Malalim kasi yung tubig eh. Ayan oh. Aray, aray ko! Ayan oh. Ang hirap manguha. Kasi ang dami. Ang daming ruma. Ayan oh. Oh, bunso oh. Itong lalaki oh. Bunso, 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 bunso. Baka matakpan ng tubig.
Baw.
Oh, dandahan ka lang dyan. Oh, malapit na mapuno ayun oh. Ayan. Takot. Agay!
Nasudlan ko rin nila yung tubig.
Eh kasi 'di ba lagi naulan? Kaya siguro ano. Ala, ala.
Itabi.
Bibit, tabi-tabi. May manog, bit. Mga, kita nyo yan?
Tangki gina.
Grabe ang kaba, Kuya Bunso ya. Hindi ba nag-ano?
Pagad gid una tindog daw.
Ah! Hala, hala, hala.
Lagsong ko ron.
Gaga pala nindog ang balahibo, kuya.
Maglaano das dalom.
Ah. Ay, paano yan?
Sige na sa.
Arasaw.
Din.
Ato, ato.
Sulod na.
Hindi.
Gurong.
Oo.
Din.
Arasaw, nakatigil.
Nakita ya.
Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Baka mamaya bigyan sa may gilid natin, mayroon din dyan ha. Araw.
So kita ko na.
Ay, dami pa namang suso dun oh. Wala ka dala nga binangon?
Hindi lang. Maglakad.
Wala na sa nagtigil. <laughs>
Dag-obra mo na.
Ang lalaki nga, ayun oh.
Batoy da sa.
Oh, sige, ikaw kuha ako magabantay. Oh, yate muna. Wala, saan ba yung pampalo mo kanina?
Ay, bilin kita.
Ay, paano natin? Ay!
Ay, nano ina.
Ginanervyos ako, Kuya Bunso. Baka biglang tumakbo ng mabilis.
Gabi ko gani may ardi ko.
Dapat mayroong ano, ang dami pa naman dun, oh. Dapat mayroon tayong kawayan.
Bantay na, winakal ka na ng
<laughs> Shh! Day! Pahingi nga akong kawayan. Hindi na siya gumalaw. Baka biglang tumakbo, ha. Hipos, hipos. Hala, nakatingin yung ulo niya sa akin, bunso. <laughs> Dalian mo. Baka may nagalakat pa dyan sa gilid. Ara gani sa ho, nag-upo na lang siya.
Itlog, ibuti.
<laughs> Ay, God. Parang hindi siya mapansin.
Da ka lang kaya, harap ng manog.
May manog, hindi ka, hindi ka, hindi. <sighs> Ninervyos ako, ah. Kaya pala sabi ni Inday Aping-Aping, hindi siya sasama kami mga ahas. Ayan nga, may ahas nga. May ahas. Tingnan niyo maigi, baka biglang may lumabas pa ulit, ha? Ipalayo niyo ang mga ruma. Buti nakita ko. Do, hindi na Kuya Bet mag ano yan sa dagat ya. Agay. So mga kasyabab, pumunta kami banda dito kasi doon may ahas. Buti nakita ko. Kung hindi, patay. Oo, bunso. Aray ko. Aray. Sino? Ah. Ay, wala na. Wala na yan dyan. Ay, sabutan kami ng ulan, mga kasyabab. Ayan, oh. Naku, patay yung cellphone ko. Ayan. Saan tayo pupunta ngayon? Mainit siya pero naulan. Ayan na, ayan, oh. Ayan na, ayan na, lakas. Grabe, oh. Baka iwasan tayo ng ulan. Umiwas nga. Pupunta dun, oh. Hala. Bunso, umiwas nga. Umiwas yung ulan. Ayan. Bigla kaming nagsialisan kasi ang lakas talaga ng ulan narinig namin. Tapos hindi siya dumaan dito sa amin. Doon lang siya dumaan, doon, doon. Ang galing, nakikita namin dahil nga, tsaka ano, maingay. Hala. Thanks God. At hindi kami na ano ng ulan. Lakas talaga. Doon lang siya kasi mahangin eh. Doon lang siya banda doon. Ang galing ah. Amazing. Hi. Ay, mapuli na ta? Ay, hindi pa man napuno. Ay!
Hi! Okay na? Uwi na daw kami mga kasyabab kasi baka nga biglang bumuhos yung ulan. Sa susunod na lang. At nakakatakot din manguha <laughs> kasi may mga ahas. So, ayan. Dali lang, wait lang. Punta lang ako dun sa aking ano. Oops.
Kasi ano? Ay, wala na ta.
Ang galing ng ulan, no? Umiwas. So, ayan mga kasyabab, uwi na kami kasi puno na rin naman yung lagayan namin isa. Kaya baka biglang umulan nga eh kasi nga. Ay, ang dulas ng tsinelas ko. O baga. Ayan. Ma-slide ko sa karon mo. Baw.
Buwas.
Ang dulas talaga. Na-amaze ako dun sa ulan ha. Hindi kami nadaanan ng ulan. <laughs> Biglang umiwas. Ano ba yun? <laughs> Ako nga naghubad na oh. Hinubad ko na yung tsinelas ko. Kasi sobrang dulas. Ayan. <laughs> Ang bilis lang namin. Wala nga siguro 30 minutes. Uwi na kami kasi yung mga kasama namin mga bata, eh galing din ito sa sakit. Naghugas ko sana dun kanina oh. <laughs> So ayan yung kuha namin. Ito yung sa iba, tsinelas yung laman. <laughs>
New Willie sila yabi yun na. Niya tayo pag magkuha kami apang wa na nga daan okay na naglilibod. Sige ko na.
Grabe yung pawis ko. Marami pa kayong kuha?
Ay nagalalaga.
Dutay? <sighs>
Natin kay umulan abi.
Umulan tapos malalim yung tubig. Di masyado. Damo-damo pa Roma. <laughs> Yung pingga-pingga na ni Jai Jai.
No, no.
Ha? Kita mo na, Jai Jai? <sighs> Sayang yung bota, oh. <laughs> Grabe yung ahas dun, ah.
Unabang tubig gagamit na niya ay kay
Oh. Yung ahas talagang hindi, kung hindi mo yan matitigan, bibit, hindi mo talaga yung mapansin. Kasi ang color niya is parang yung brown. Tapos bigla na lang siya nag-ano doon, hindi na gumalaw-galaw talaga. Yung ulo niya lang yung nagatingala. Ha? Tangkig? Gapangagat din to? Wow. Uy, parang feeling ko tuloy merong nakasunod sa akin na ahas eh.
ibog yan ko daboy mo.
<laughs> Ay, buti ka mo. Thank you Lord at nakita ko. Kung hindi ko nakita baka hinimatay ako doon kanina, biglang bumulaga sa harapan ko. <laughs> Init.
Ang ulan.
Ang ulan, grabe pagugana siya.
Grabe nga yung ulan mga kasyabab, promise. Nakita talaga namin. Siyempre makikita nyo naman yung ulan, di ba? Tapos ang lakas. Ang lakas niya. Tapos ano, sabi ko bakit pa umuulan umiinit? Nakakagulat na <laughs> hindi dumaan sa amin yung ulan dun. Kasi siguro napalid ng hangin.
Basa na tatani eh.
Kung nadaanan kami ng ulan, sigurado basang-basa kami lahat. Kasi malakas nga eh.
Dagdag sa
Ang lalaki pa ng botel, ay, ng patak ng ulan. Ang galing ano. Hindi tayo hinayaang mabasa ng ulan ni Lord. Kasi alam niya,
May mga sakit padaan ho.
may mga sakit yung mga <laughs> kasama namin.
Halos gid sila yatanan ho.
Halos lahat ng mga kabataan may mga galing sa ano yan.
Kita pa nga duha.
Pati kami, hindi pa totally ganun ka-okay yung pakiramdam din namin kasi may mga sore eyes na.
Thanks.
Tapos yung sore eyes na may dalang trangkaso. Thanks God kasi hindi niya inayaan na mabasa kami ng ulan lahat. So ayan. Kaya uuwi na lang kami para sure na safe kaming lahat at walang magkasakit ulit. <laughs> Grabe no?
Tanang mga bata ragaw. Ano na?
Yung mga batang ragomo, oo. <laughs> Mga nakabutas pa yan.
Shout out. Nita.
Shout out sa mga batang ragomo.
Si Denver, kag si Paul, Nathan Juan.
Ito yung leader nila. Ng mga batang ragomo. Ay, grabe.
Ay. Nato na, di, may ulan na may manog pa.
Ayan.
Wala magdik-dik magpul.
Yung aming paligid. <laughs> Yan yung aming bahay. Si mama at si papa lang naiwan dyan kaya nagmadali din kami mga kasyabab. So, thank you Lord. At dito na kami sa bahay. O tingnan nyo mga kasyabab, umuulan na oh. Andito na kami sa bahay oh. Pinarating lang kami sa bahay bago umulan doon. Ayun ang dilim oh. <laughs> Ang galing talaga. <laughs> Ayan na, ayan na. Oh, ayan ang ulan oh. Oh, <laughs> thank you Lord, nakauwi kami sa bahay bago sa talaga bumuhos yung ulan. Basa si Maiton. Nasa ano pa si Maiton? May hawak pa akong walis. <laughs> Walang suklay-suklay. Yan, ang lakas. Ayan na. Oh, thank you Lord. Ayan na ang ulan. Oh, so papasok na ako sa loob. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kasyabab. Dumating lang kami sa bahay. Ayan, umulan ng malakas. Kanina iniwasan kami ng ulan.
Ano kuya ko?
Baka upa. Grabe. Thank you Lord. Ang lakas, oh. Pinarating lang talaga kami dito sa bahay. Biglang buhos ng ulan. Pero si Maiton baka basa ng ulan kasi nanguha din siya ng ano, mga shells eh. Grabe.
Talagang ano, pinagbigyan tayo, bunso, kasi galing tayo sa sakit. Pati yung mga bata kasi, di ba, yung mga bata na kasama namin kanina, hindi pa totally talaga na maayos yung mga karamdaman nila dahil nga may mga sore eyes, tapos may mga lagnat. So, ayan, pagdating lang namin sa bahay, biglang buhos na yung malakas na ulan. Oh. Ang galing ah.
Wala na kasi nakabalde na dapat.
Oo, buti nakaisang balde rin kami na ano, ayun oh. Oh. Isang balde rin yung kuha namin.
Wala nang inaway. Inaway.
Ah, ano na?
Dala na inaway.
<laughs>